Rodel, ilang taon na kayong kasal?
Bale, since uh, two thousand eleven pa ma'am hanggang ngayon.
So more or less twelve years na, no? twelve years na.
Yes ma'am.
May mga anak kayo?
Meron po ma'am.
Ilan ang mga anak ninyo?
Bale, dalawa ma'am. Dalawang babae po.
Ilang taon na?
Bale, yung panganay ko po is uh, magto twelve, tapos yung pangalawa is uh, magsi six po.
Gaano katagal ka na na O F W at saka saan ka nakadeploy?
Bale, sa South Korea ma'am, tapos uh, nagtrabaho ko doon ng five years bago ako umuwi dito sa Pilipinas ng nagbakasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nung first na nung December is uh, nalaman ko na na meron siyang last year lang po ma'am.
Mm. Oo, oo.
Nalaman ko na na may lalaki siya. Tapos binigyan ko ng chance. So
Paano mo nalaman? Paano mo muna nahuli?
bale nahuli, nahuli ko po doon sa cellphone niya ma'am na ano.
Ah, may message.
Yes ma'am.
Ah.
Tapos inamin niya naman na ano na meron.
Nandito ka nun, nauwi ka nun. Ito yung December, Christmas, Pasko ito.
Yes ma'am. Uh, last December, yes po ma'am.
Sus Mariosep, kita mo naman yung Charyo, ang, ang hirap niyan ha, Pasko, na, tapos magkasama sana ang pamilya. O, so, pero pinatawad natin.
Ah, pinatawad ko po ma'am.
Okay, sige.
So ngayon, so ngayon nung ano, umuwi, bumalik ako ng uh, Korea uh, sa December pa sa Yes ma'am.
Tapos, mm-hmm. December ito ha, nangyari. Bumalik ka ng Korea kailan?
Na January ma'am. Ang, tapos uh, uwi sana akong uh, itong December.
January, okay. Mm.
Kaso nga lang is uh, parang ano na hindi na ako mapakali ma'am eh. Kasi may sinasabi sa akin na, na ano na meron na naman silang na ano na nababalitaan. Nakita ko ng ano yung pamangkin ko kasi ito ito yung chat group na chat, chat group na ginawa nila na which uh, hindi nila alam yung pamangkin ko na pala na yung kachat kachat ano kachat kachat nila sa group chat.
Mm. Mm. Okay. Oh.
So yun na, na ano ko na may kalaguyo na naman na which uh, sabi na sabi sabi tong lalaki na pamangkin niya mismo yung ano si Lucy na asawa ko.
Ang sinasabi niya, pamangkin niya.
Yes ma'am.
Sir, naka-underwear po yung misis po ninyo dito.
Yes ma'am. Ah, saka alam yung ano yung bahay.
Na, ah, habang nakabukaka, attorney. Sorry for the term, opo.
Saan, saan ito lumabas na, na messages? Saang chat group ito? Anong chat group ito? Sino-sino ang mga kasama?
Bale, yan ma'am, yung lalaki kasi ang kwento niyan is nagseselos doon sa araw-araw na kasama ng tatay ng asawa ko doon sa bahay. Which uh, may ano ata silang dalawa eh, may kumbaga relasyon din. Eh yung itong ano itong uh, tito niya is uh, nagseselos kaya nilabas niya lahat yung mga conversation na ganyan.
May iba pa involved.
Oh, yes ma'am.
So, itong lalaking ito na di umano'y tiyuhin niya at yung tatay ng
Yes ma'am. Hindi po yung ano kaibigan siguro ng tatay niya yun na na naaraw.
kaibigan ng tatay, bakit nandoon sa bahay? At bakit araw-araw nagkikita?
Eh, ka, eh sabi nila na kaibigan daw ng ano eh ng tatay niya yun eh.
Ng tatay ni ng misis mo.
Tay ng yung ano ng misis ko po. Opo.
Sus Mariosep,
Kaya nagseselos yung ayan si ano si James po. Kaya yes ma'am.
itong nagngangalang James, nilabas niya saan?
Actually, actually, attorney, actually, attorney, hindi James ang pangalan niya sa Messenger. Ang pangalan ng James sa Messenger is Boss, Amo, Manager.
Yan yung asawa. Yan yung asawa ko ma'am.
So, ah, okay. So, yun yung pangalan.
Oo, anta yun ang yun ang tawagan ni oo.
Yes, ma'am. Account niya na yun.
Pangalan mismo, attorney, nickname.
Ang pangalan mismo nung nung parang siguro kasi yun ang tingin niya sa kanya, boss, amo, manager.
Opo. Opo. Pero ang ang laman po ng boss, amo, mon- manager po na na chat is love you too, kape lang ako, um, I love you din.
Chat. Mga kala Ilan sila diyan? Nakikita ko marami, eh. Pero paano napasok yung pamangkin mo dito?
Bari sin- sinali po sila, ma'am, ng ano, gumawa ng ah, ah, group chat yung itong s- lalaki na hindi niya alam na yung mga sinasali niya yung mga pa- pamangkin ko po.
Ah. Ang nasama pala niya pamangkin mo na pala.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Bakit? Bakit kailangan mag-group chat? Para saan?
Pare, kasi na, nababasa, nabasa ko diyan, ma'am, na gusto niya daw siraan na yung ano, yung yung misis ko kasi
Ah, okey. So ano na ito, nag-aaway na sila at dun na niya
nag-away na sila.
Ah, it-
ilalabas lahat ng mga meron siyang parang katibayan tungkol sa hindi magandang ginagawa ng misis mo.
Yes, ma'am.
ito po yun, attorney.
Exactly po.
Oo.
So, ito na po yung marami na sila sa group chat.
Yes, ma'am.
Mm.
Opo.
Pero yung sa yan sa mga yelo na yan, isa
Oo, siya pa rin, siya lang.
yes, ma'am.
Oo.
Yun nga, ma'am, eh, galing ako ng barangay dalawang beses, tapos sa munisipyo, sa police station, hindi nila aminin na yan daw is edit lang.
Hmm. Mm.
Eh hindi naman pwedeng sinungaling yung ano, yung picture na nandiyan nakalaswan eh.
Hmm. Kailan ka bumalik ulit dito?
September twenty po, ma'am. Nag-ano na ako, ma'am, kasi hindi ko na may concentrate na magtrabaho, ma'am eh.
Kaya umuwi ka na dito.
Yes, ma'am.
So kung gano'n, ah, umabot na ito sa barangay, hindi wala kayong napagkasunduan, saan ka umuuwi ngayon?
Sa mismong bahay ko po, ma'am.
Eh, na pero nandun pa rin ang asawa, wala na ya nagsasama pa kayo?
Ye- meron pa, ma'am. Kasi, yes, ma'am, sabi niya na hindi ako alis dito kasi may karapatan ako, sabi niya, ma'am.
So anong gusto mong mangyari ngayon? Gusto mong kasuhan?
Eh, gusto, yes, ma'am.
Okey, gusto mong kasuhan ng adultery.
Yes po.
Yung lalaki ba ay may asawa o wala? Hmm.
Sabi na nila, ma'am, ay sa girlfriend lang po.
Ah, so hindi, walang walang asawa yung yung lalaki.
Opo.
Ako kasi bilang abogado 'no, siyempre gusto natin is, ah, ayaw natin masira ang pamilya.
Yes, ma'am.
At kahit naman magkaroon ng kaso ng mga ganito, marami sa mga huwes natin ay, ah, nagpapatawag ng tinatawag nating, ah, preliminary conference, ah, Shari, at, ah, para mapag mapag-usap 'no. Wala na ba talagang pagkakataon?
Wala na, ma'am, kasi pa- pangalawang beses na akong niloko, ma'am eh.
Mm. Eh, yung mga bata, ano paano ngayon ang mga bata?
Eh, kung gusto ko, ma'am, na ano, kukunin na lang. Mapunta na lang sa po sa akin, ma'am. Eh, hindi nila aminin yung ano, yung hindi hindi mo aminin yung ginawa mo.
Mm.
Eh, sa- bahala ka na, sa husgado na lang ano, ang ano sa'yo. Kasi yung mga kalaswaan ng mga ano mo dito sa conversation, hindi mo aminin, pati yung lalaki hindi umaamin eh.
Luz, anong masasabi mo tungkol dito sa mga paratang sa'yo ni Rodel?
Yes po. Ma'am, eh, wala pang katotohanan yan, ma'am.
Hmm.
So sino itong lalaking ito?
Yan po yung nagsusundo sa mga bata, ma'am, na ni-request din niya nung December po, ma'am.
Itong si James?
Kasi yung, Opo, nag-usap nga sila yan, ma'am. Eh, nagsabi din siya ng problema kay James regarding doon sa sinasabi niyang hindi nang-iisa ang lalaki ko.
Paano nagkaroon ng mga malalaswang mga picture itong si James?
Hindi ko nga rin po alam kung paano nangyari yun, ma'am eh.
Yung sinasabi po ni attorney, ma'am, yung picture na ah, meron kayong ka-video call at nakanguso po yung lalaki. At ah, meron din dito.
Ah, ako nga po yun, ma'am.
Ah, yun na, inamin na.
Yung nakasado po na brown.
Oo.
Hmm.
At saka yung...
Opo, kasi tinatanong na ano kung magsusundo siya kasi para maaga po siyang magising.
Opo, at saka ma'am...
Kasi minsan po, si Papa po yung nag-aano sa mga bata.
Opo. Opo, tsaka ma'am, meron din pong nakita si attorney dito, yung pinapakita niyo po yung ah, color red niyo na po na salawal sa ka-video call niyo po.
Gamit yung kuliglig po, ma'am.
O sa, sa picture po. Sinend niyo po ito sa kanya.
Yung, yung may picture po, yung may picture, yung mukha po ako. Yung may mukha po ako. Hindi ko nga po alam ano nagkaroon siya ng picture na ganyan eh.
Hindi niyo naaamin yung kalaswaan na ginagawa niyo.
Wala naman akong aaminin talaga.
Ay, bakit, ba- bakit yung mga nandyan na ano, conversation? Bakit? A- ano, ano ba yan? Haka-haka lang ba yan? Na-edit ba yan?
Aba, malay ko.
Oo.
Kasi may mga screenshot din kasi dito, Luz, ng mga conversation ninyo ni James.
Hindi ko nga rin po alam kung paano nag nagkaroon ng ganyan, ma'am eh.
Hindi nila aminin niyo, ma'am eh.
Oh.
Nasabi ng lalaki sa akin, nasabi niya na edit ko daw yan. Paano kaya editin niya? Nasa ibang bansa ako.
Okay pa naman po kami nung umuwi siya.
Oh.
Ginamit pa nga niya ako, ma'am eh. Nung, nung ano, galing siya ng Korea po.
Kasi hindi ko pa, kasi hindi ko pa alam, hindi ko pa alam yung nangyari.
Kailan mo ba nalaman ito, Rodel?
Nung nag-send, may nag-send sa akin sa, sa ano cellphone ko, yung paninira na, na ano, sabi niya sa akin pa na hindi mo alam, hindi mo alam yan, yung pamangkin mo diyan, ina, inaahas ka, sabi niya. Ngayon, sinend yung picture mo, tapos nung nakita ko yung ano, yung sa group chat is uh, meron yung ano ko doon, pamangkin ko, kaya tinawagan ko yung pamangkin ko, yan, nilabas niya na lahat na ang ebidensya.
Luz, kilala mo yung pamangkin ni Rodel na sinasabi niya na nasama doon sa group chat na ginawa ni James.
Kilala ko po, ma'am. Pero
Tama ba ako, Rodel?
Yes, ma'am.
Si James ay gumawa ng isang group chat kung saan inilahad niya at inilagay niya doon, pinost niya yung mga litrato mo, litrato ninyo, at saka mga screenshot ng mga conversation ninyo. Kasi nagkaroon yata ng hindi na kayo pagkakaintindihan ni James. Dahil nagselo si James sa iba pang lalaki. Tama ba, Rodel?
Yes, ma'am, kay Roland Pawig.
Sino naman itong Roland na ito?
Balik, yan ang kasakasama ng tatay nito, ma'am, na ano, na ewan ko kung anong ano nila, kasi may reaper daw yon. Yung reaper na ano, yung pag-cultivate ng bahay, kuwan ng lupa.
Luz, an- ano itong, ano ba ang relasyon mo dito kay James?
wala po, ma'am.
Matanong ko lang, bakit kayo nagchat-chat sa messenger ni James? Ano ito? Maraming beses ito eh.
Kasi, ma'am, eh, di ba kapag ka, ano, siya kasi nagsusundo at saka naghahatid sa mga bata.
O eh kung naghahatid at sundo, bakit kailangan video call?
Kasi tumatawag siya, ma'am, kasi tatanong niya sana kung ano, kung Siya ba ang magsusundo? Kasi minsan po si Papa kasi, ma'am, eh, pag busy naman kasi si Papa sa bukid, ma'am, hindi niya na na ihahatid yung mga bata.
Eh, ba't may panguso?
Kasi malayo po kasi yung school.
Bakit may panguso-nguso pa na parang may pakis, halik, ganon?
Ah, hindi ko rin alam yan, ma'am.
Hmm.
Ang lahat ng ito kasi is um, going to be a matter of evidence. Di ba?
Yes, ma'am.
Ebidensya naman talaga ang kakailanganin natin dito. Ang tanong ko ngayon kay Rodel, eh, meron bang ibang tao na makapagpapatunay na may relasyon nga silang dalawa? Bukod dito, kumbaga tinatawag natin ng corroborative evidence, ganon, para mapatunayan.
Ah, sa ngayon, ma'am, hindi wala akong ano, ma'am, eh, ah, magpapatunay doon kasi dayuhan lang ako doon sa kanila kasi yung mga relatives ko is taga Nueva Vizcaya, nandun sila lahat.
Mm. Mm.
Tapos yung ano niya, yung relatives niya solid doon sa kanila.
Okay. Nakausap mo na ba ang mga kamag-anak ni Luz? Ang papa niya?
Oh, hin- hindi ko na hindi ko ah, ano ma'am, kinakausap sila kasi ah, konsentidor din eh. Parang parang ano, tinatakban nila kung may al- may alam sila na ganyan ang ano.
Okay. Huwag nating isasama ang mga bata dito ha, kasi yun ang ninenervyos ako, Shari, eh, na pagka, ang, ngayon kasi, na, nasa isang bahay pa rin kayo, di ba?
Opo, ma'am.
Ina-assume ko hindi kayo nagsasama na sa isang kwarto.
Hindi, ma'am.
Okay. Ang mga bata, may isip yan at magtatanong kung bakit at kung ano nangyari. Ang mga bata ba ay nakausap na natin?
Ah, nakausap ko na, ma'am, yung panganay ko po.
Nakausap din namin, ma'am.
Okay, Luz.
Ang sabi niya po, ma'am, eh, Papa, ayusin niyo yan kasi pag hindi niyo po naayos yan, magpapakamatay po ako, hindi, hindi na na ako makakita kahit kailan, sabi ng bata.
Yan ang, yan ang sinasabi ko, ha?
Tapos, ang sabi naman po ni Rodel nung sa, sa harap po ng bata, oo anak, huwag kang mag-aalala, ayusin namin ito, basta huwag mo lang gawin yun, sabi niya.
Oo.
Kasama pa yung kapatid niya, ma'am, na nag, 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 ano sa bata.
Okay. Okay.
Kinausap din yung bata.
Ah, Rodel, ah, ako isip isang abogada rin ano at saka isang ina. Ang una talaga nating step dito ay maghahanap tayo ng mamamagitan kay maghiwalay kayo o hindi, magsisimula yan sa komunikasyon. Ah, kahit kunwari gusto mo talaga na mapa- magkaroon ng kaso, hindi ka rin namin mapipigilan dyan, tutulungan ka pa namin. Pero kailangan natin ng mga ebidensya. Pero may proseso. At ang una ko na maipapayo sa inyong dalawa ay labas dapat ang mga bata sa usapan o pakitaan ng kung anumang hindi maganda. Okay? Pwede naman ipaliwanag na hindi nagkakaintindihan ng mga magulang nila, merong konting ah, kailangan na ah, mapaliwanagan, pero wag na natin silang idamay. Wag natin silang isama kasi napa, murang isip eh. Hindi natin alam kung paano nila tatanggapin or paano nila ipoproseso yung pangyayaring ito. Kayo, nasa edad na kayo. 'Di ba?
Shari, pwede ba natin silang i-refer muna sa social welfare office, ah, doon sa bayan nila para yun muna ang mamagitan and more importantly, para ma-assess din ang mga bata.
Opo. Yes po.
Kasi twelve years old at saka, ah, six, six?
eleven po, ma'am. eleven and five years old.
eleven at saka five years old. Okay? Um, Rodel, okay lang ba sa'yo yun? Habang hinahanda rin kung ano't ano man ang magiging kaso, kasi ang nakikita ko na kaso dito is, uh, well, of course, it's the adultery aspect, ano?
Yes, ma'am.
Ah, <clears throat> may mga maliliit na kaso dito pero hindi ko alam kung magko-qualify as, ah, ano ba, scandal or ano, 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 a matter of evidence yan eh, ha, Rodel? Huwag muna nating pairalin yung puot sa dibdib natin, intindihin muna natin yung mga bata.
Baka pwede rin natin silang, ah, pag-usapin muna po sa barangay.
Mm-mm.
Kasi mas maganda rin, attorney, talaga na mag-usap po sila sa harap din po ng M S W D at, ah, ah, na mapag-usapan muna po para na rin po dun sa mga bata.
Oo. Mm-mm. Oo.
Opo.
Ah, kung sana merong mas, mas nakakatanda sa inyo, no, na pwede rin mamagitan, kama, pwedeng kamag-anak, pwedeng hindi.
Mamaya.
Mas maganda kung hindi kasi sinasabi mo is parang lahat sila magkakampi doon, di ba?
Yes.
Tsaka ako ang hihilingin ko lang pagkakausapin niyo yung mga bata, ano lang yung wag natin silang bigyan ng mga detalye na hindi nila, hindi pa sapat o dapat o tama sa murang edad nila. Ha? Tandaan nyo, kahit na may problema kayo bilang mag-asawa, hindi, hindi pa rin pwedeng alisin ang pagiging ama at ina ninyo sa mga batang yan. Ha? Oo.
Yes po, ma'am.
Ah, Luz, anong gusto mong sabihin kay, ah, Rodel? Handa ka na makipag-ayos kay Rodel.
Opo, ma'am.
Okay, ang mahirap kahit na through text o kung ano't ano pa man, yun pa rin ay, ah, kumbaga ang tawag doon, infidelity pa rin.
Alang-alang sa mga bata kasi.
Ah, anong tawag doon, Shari? Emotional, emotional <laughs> adultery. Um,
Emotional abuse po.
ah, well, oo, pero ano pa rin yun? Ah, kasalanan pa rin, mali pa rin. Okay? Kaya mahirap ibalik ang tiwala na nasira.
Pati rin naman siya nun, ma'am. Pati siya nun, ma'am, eh, two thousand eighteen, grabe nga, ginawa niya rin sa akin eh.
Hmm, ilabas mo ang ebidensya mo kung ano, gumawa ako.
Ay, walang ebidensya kasi nga, di ba, hindi pa masyadong yung ebidensya noon.
Ah, yun, yun pala eh.
O, eh, sandali lang, hindi naman ito gantihan. Ha?
Yes, ma'am.
Tama po.
Ang relasyon, oo, hindi ito gantihan.
Hindi, hindi po ako gumaganti, ma'am. Sinasabi ko lang naman, ma'am.
Oo. Kaya nga.
Hindi po ako gumaganti, ma'am.
Mm. So, handa kang makipag-usap. Rodel, ikaw sa ngayon ay namam...
Opo.
Ang nananaig pa rin sa'yo ay puot at galit.
'Di ba? So pati ikaw, ah, kailangan rin natin ng counseling, 'di ba, Shari, para medyo humupa muna yung galit at puot at higit sa lahat, intindihin muna natin yung mga bata. Okay?
Opo, alang-alang sa mga bata, ma'am.
Hmm. Ah, Kap, nandito po ang isa sa inyong mga constituents, no, si Rodel.
Oo, ma'am. Opo, ma'am.
Ah, nag ah, sa pagkakaalam ko po ay napunta na po ito sa inyo, pa, ah, nagpabarangay na po ito, ah, away mag-asawa po.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, opo.
Oo. Pero mukhang hindi nagkaroon ng resolution. Mukhang lalo lang na nagkaroon ng galit o kung ano ba. Ah, makikiusap po sana kami, Chairman, Kap, baka po pwede, meron kayo dyan na parang programa on counseling, makikipag-coordinate kami ah, para sa ah, D S W D.
Yes, ma'am. Oo, oo, um, oo, ma'am.
Oo, pwede po ba kami manghingi rin ng assistance sa inyo
Oh, okay lang, ma'am. Okay lang, okay.
na mamagitan?
Init, eh, araw-araw naman ako nandito sa barangay, ma'am, at lalo dito sa barangay, barangay hall namin.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo.
Hindi nyo naman kamag-anak si Luz, <laughs> yung asawa.
Oh, wala akong, oh, wala akong kamag-anak sa kanilang dalawa, ma'am.
Wala kayong, okay. Sige, okay, very good, very good. Ah, Rodel, handa ka ba na kung merong, you know, an elderly na mag, hindi ito kaso ha, usapan ito, pag-uusap ito, papakita mo ito, konti paliwanagan, ganon, at kung ano ang pwedeng maging way forward.
Ah, ma'am. Mm-mm.
Okay lang ba yon?
Yes, ma'am. Oo.
Alang-alang man lang sa mga bata. Kung hindi tala-, pero kung hindi talaga pwede, hindi ka na namin pipilitin.
Oo, ma'am.
Hindi na, ma'am, kasi nag- doon pa lang, ma'am, hindi na naayos yan eh. Nakailang session na po kami, ma'am eh.
Nakailan ba kayo?
Ta- dalawa sa barangay tapos isa doon sa police station. Tapos sabi ng police station, punta kayo ng Rako.
Para mag-file ng kaso.
Yes, ma'am.
Pero, Kap, ilan ba ang dapat na patawag sa inyo bago kayo makapag-issue ng do-, certificate to file action?
Opo, ma'am. Ah, pinag eh, pinayuhan ko naman yung magkabila, ma'am, si, itong si, Respo, eh, si Sir Rodel at saka yung asawa niya.
Oo. Si Luz. Oo.
O kako sa kanila, alalahanin yung anak ninyo, kawawa sila.
Mm-mm.
Eh, hindi sila nakikinig sa akin, ma'am. Kako sa kanila, ay matanda na ako. Ako nga, hindi ko kayo kamag-anak, pero naawa ako sa anak ninyo, kako sa kanila, ma'am.
Oo.
Oo.
Pero kung hindi talaga magkakasundo, ilan ba dapat na patawag bago kayo makapag-issue?
Ah, tatlong beses, ma'am, tatlong beses. Eh, nakadalawang confrontation na sila, ma'am.
Okay, nakadalawa. Tatapusin natin yung huli.
Oo.
Ha?
Oo, ma'am.
Rodel, papaliwanag ko rin kay Rodel.
Okay, ma'am. Okay, ma'am. Ah, sige.
Rodel, bago kasi makapag-issue ng certificate to file action, ah, kailangan tatlong beses kayo na nagharap. Okay? Baka naman sakaling dito sa pangatlo ay, ah, magkaroon ng konting linaw.
Oo, ma'am. Tama, tama, ma'am. Tama. Oo.
At saka before yung pangatlo, Shari, siguro pwede nating i-refer nga sa ating, ah, M S W D O.
Opo, opo.
Mm-mm.
Okay, ma'am.
Okay?
Ah, ma'am, nakausap ko na si Kwan, D S W D, si Ma'am Apostol.
Ah, okay.
Oh, at ang sabi niya sa akin, ma'am, ah, kung maaari daw, ah, si Rodel, ah, balik dito sa aming probinsya at mag-usap-usap kami kasali yung desk officer ng pulis.
Oo. Ah, okay. Sige. So, yun muna ang gagawin natin.
Oo, oo, ma'am, oo.
Okay. Tapos, ah, maraming salamat po, Kap.
Okay, ma'am. Okay.
Maraming salamat. Tapos, Rodel.
Okay, uh, taos puso din ako nagpapasalamat sa inyo, ma'am, sa <laughs> tulong ninyo sa aking constituent.
Okay. Salamat po. Salamat po.
Okay.
Luz?
Para sa mga bata, dapat ayusin natin to. Alang-alang sa mga bata.
Wala na, sinira mo na, sinira mo ng tiwala ko. Pinagbigyan, pinagbigyan kita.
Isipin mo naman yung mga bata.
Bakit nung, nung ano, nung nag-ano ka, gumawa ka ng ganyan, inisip mo ba yung anak mo na dalawa? Hindi eh. Inisip mo lang yung kasarapan mo eh.
Alang-alang sa kan- alang-alang sa mga bata.
Hmm.
Kung mahal mo talaga ang mga anak mo, di pag-usapan.
Talagang mahal ko ang mga anak ko, pero ikaw hindi na, wala na.
Pero pinapakita mo bang mahal mo sila? Hindi naman, hindi naman nakikita sa material na bagay. Kung kaya mong ibigay lahat ng pangangailangan ng anak, ang gusto din ng mga bata, kailangan mong ipakita yung talagang pagmamahal at pagkalinga ng isang ama. Ipakita mo man lang sa kanila na mahal mo sila.
Hmm. In what way?
Hindi naman yan nasusukat dun sa mga material na bagay na binibigay mo. Ang nais din nila, maramdaman ka na nandyan ka, na mahal mo sila. Yun ang nais ng mga bata. Lam- lambingin mo naman kasi sila. Siyempre, bata pa yung mga yan. Kailangan nila ng paglalambing ng isang ama.
Wag ka na magsalita ng pa- wag ka na mag, tama na, wag ka na magsalita ng ganyan kasi paano ko lambingin ang pa, paano ko lambingin ang anak mo eh nasa ano, sa nasa poder ng magulang mo.
Tulad na lang tong, tulad na lang tong isa.
Na brainwash na sila.
Di ba pumu- di ba pumupunta naman si Lalay dito kapag wala silang kaso?
Tapos ay wala. Nung, nung nandyan nga ako, minsan lang, minsan lang na pumunta sa akin eh. Hindi, sabi pa nga ni ate na matulog ka dito, ni hindi ka pumunta na ano, natulog diyan eh.
Isipin mo naman kasi nun, di ba nagtrabaho tayo pareho?
Tama na, wag ka na mag-explain.
Hindi lang naman, hindi lang naman sa'yo malayo yung loob ng bata eh. Pati sa
Ma'am, ah, Ma'am Luz?
Tama na, tama na.
akin, kahit
Tama na.
Ma'am Luz?
pinipilit kong maging atin siya,
Tama na, tama na.
Opo. Ma'am, ah, I think wala naman po kinalaman yung mga bata sa ginawa niyo pong ah, pagbo-boyfriend ng iba. Ah, unless kayo po yung nawalan, ma'am, ng...
hindi ko po siya boyfriend yung,
Unless kayo, ma'am, yung tingin yung nakulangan ng lambing ng mister.
yung mga bata, ma'am.
Baka kayo po. Hindi po ba, ma'am?
Hindi po, ma'am.
Okay.
Sapat na yung mga bata para sa akin, ma'am.
Okay. Opo. Sige, ma'am, gano'n na lang po. Pag-uusapin po namin kayo kung ayaw niyo na po talaga, ma'am, ay, wala po tayong magagawa. Eh, alang-alang na lang po para sa mga bata.
Kaya nga po, ma'am, eh, para sa mga bata.
Okay, ma'am? Opo. Pero uh, since, ah, madam, habang kayo po ay kasal, siguro tigil-tigilan muna natin, ma'am, yung mga pag-send ng mga message ng mga I love you kung kani-kaninong, ah, ito nga po, yung lalaki. Ah, tigilan muna natin, ma'am, kasi kayo po ay kasal, ma'am, eh. Hindi po maganda tignan na nag-I love you po kayo sa ibang lalaki. At may ka-video call po kayo na nakanguso. Okay, ma'am?
Kalaswan pa yung, kalaswan pa yung nandyan, ma'am eh.
Okay po ba yun, Ma'am Luz?
Opo, opo ma'am, opo ma'am.
Okay, sige po.
Kahit wala pang talagang sapat na ebidensya na ako talaga yan, ma'am.
Okay, sige po. Ah, sir, ganun po, kausapin po kayo ng, ng staff po namin sa likod. Ma'am Luz, maraming salamat po.
Sige po.
Magandang hapon po.
Napakasakit nito, Shari. Binabasa ko yung mga inuulit ko lang basahin.
Opo.
Ah, <clears throat> malalim, malalim.
Hindi nila inaamin, ma'am eh.
Kaya, <clears throat> mm. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko, ah, ebidensyang kailangan natin at mapatunayan na siya nga itong kausap.
Mhm.
Sige po.
Kasi kung mapapansin mo, Shari, wala nang pangalan, Facebook user na lang ang nakalagay.
Da-
Pero may picture kasi. Kung ano yung
Opo.
Yan, ma'am, meron.
profile picture, pagka nilakihan yan, makikita naman eh. Tsaka hindi naman na ano yan, hindi nawawala yan eh.
Opo. Mhm.
Ganon.
Opo.
So, yun. Yun, isa yun sa mga ano ko sa'yo, ha?
Yes, ma'am.
Sige po.
Na para mapatunayan talaga.
Papa-assistahan din po namin kayo, sir, ng ah, aming ah, staff para po magkausap-usap po kayo sa barangay and sa M S W D po. Okay?
Pa yes, ma'am. Paano kung ano, paano kung hindi uh, maano doon, ma'am, ma-solve doon?
Sige po.
Punta, balik ako dito, ma'am.
Kaya nga po, sir, magfa-file po tayo ng kaso.
Oo.
Sige po. Sige.
Ah, kailangan lang talaga, sir, is tapusin.
Tapusin yung pangatlong tawag kasi
Yes, sir. Sige po.
Yes.
Okay.
hindi sa ano may proseso kasi hanggang tatlong tawag talaga tapos may M S may M S W D O na assessment lalo na dahil may mga bata.
Okay, ma'am. Sige po, ma'am.
Opo.
Okay?
Okay, sir.
Okay po. Uh, thank you po, ma'am.
Yun yung proseso.
Salamat po. Magandang hapon, sir. Ito po, sir, yung ah, mga evidence po ninyo. Kailangan niyo po yan. Okay.